Muling nanindigan si Senador Francis Kiko Pangilinan na kailangang harapin ang problema hinggil sa malawakang korupsyon sa bansa. Ginawa ng senador ang pahayag sa ginanap na Liberal Party Kung Walang Kurap, Walang Mahirap Fellowship Event kahapon sa lungsod ng Quezon. Hinamon rin nito ang mga bumabatikos sa kanila na bumatikos lamang hanggang gusto ng mga ito. Malalang ilang grupo ang nagpulong ng issue patungkol sa paglalabas ng party members ng Statement of Asset Liabilities and Net Worth o SALN. Sa naturang event at parehong inilabas ni Senator Kiko Pangilinan at ML Party List Leila de Lima ang kanilang Statement of Asset Liabilities and Net Worth. Kung saan dumalo rin sa parehong event si dating Philippine National Police Chief Police General Nicolas Torre III.
Ay, gawin na nila yung gusto nilang gawin at bumatikos na sila, bumatikos na gusto nila. Basta kami gagawin namin yung paniniwala namin na kinakailangan talagang harapin itong problema ng massive corruption sa ating bansa. And dapat lahat na minamahal ng ating bansa ay manindigan din at tutulan ang corruption at gumawa ng kalampag para makita ng mga nakaupo, mga nag-iimbestiga na kailangan may managot dito sa pinakamalaking corruption scandal sa buong kasaysayan ng ating bansa. So, sanay na tayo sa paninira, pambabatikos, trolling. Sabi ko nga, ako yung tawag dito, ako yung valedictorian ng trolling nung nakaraang halalan, eh. Di ba? Pero, kumbaga sa ano, nabakunahan na ako, immune na ako dun. <laughs> Kami, we will do what we will do.
Kaugnay nito, nananawagan rin ang senador na kailangang makulong ang sinumang mapapatunayang sangkot sa naturang mga anomalya.
Walang kurap, walang mahirap. Because we really need to address itong quality of life ng ating mga kababayan. Ang taas ng presyo ng pagkain pa rin. Kulang ang sweldo. Kulang ang mga classroom. Kulang ang pagkain sa pagkainan. Lalo na ang ating mga anak na mamalnourished, marami. The quality of education is, the education is in crisis. So we have so much to do. Kaya itong pangyayaring ito dapat, sabihin na natin, yung positibong dapat mangyari rito ay matigil na itong pangungurakot at makulong na ang dapat makulong para moving forward, eh hindi na gagawa ng kalokohan dahil alam nila na seryoso na ang sistema ng katarungan Na parusahan ang dapat.
Samantala, umaasa naman si Mamamayang Liberal Party List Representative Leila de Lima na mas maraming opisyal ng gobyerno ang susunod naman sa ginawa ni House Speaker Faustino Bojie Dy III matapos itong ilabas sa publiko ang kanyang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth. Ayon kay De Lima, patuloy nilang sinusulong sa Kamara ang obligatory o mandatory disclosure ho ng SALN upang mapalakas ang transparency at pananagutan ng mga opisyal ng gobyerno.
Issue. Pero wala pa rin, para sa akin, mas maganda pa rin that individually and collectively mag-adopt ng policy of transparency. Pwede rin, pwede rin. Lahat ng mga magiging parang mga red flags sa makikita nila sa mga SALNs. They can
Yan ang bahagi ng paliwanag ni Mamamayang Liberal Party List Representative Leila de Lima.
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.